Ano na sila?
Para kung magkuhan.
Sa sila.
Diba, sini.
Eh, mo ato may Facebook page.
Ano?
Ini mo ang kuno eh.
Ay.
Damo-damo nag-comment o nag kuan, nag uh, on pirang price, namahalan.
Gini mo, gini mo ano?
Namahalan.
Tapos sabi mo, mas mahal kita.
Ako na para sa mga
Ha? Gawa. Pera pagpalit yun, ano sabi ko, forty. Oh, depende sa kuan.
lugar.
Oo.
Depende sa dipindot.
Kung layo, kung layo, man, kung layo, layo man.
Picture man ang awon video man na nag ano, direct.
Di na pwede. Dito lang saya kay.
Ah, oh, sige, sige.
Dito lang saya okay.
Kuan.
Naga ano di dan, ano?
Siyempre, paano ka sa'yo sa amin na
Nagasaw ba din ang utot, be?
Da?
Uy.
Gikita ko kung may toko. Ito, ang pin ang video na sira na lang mo sa imo kalo.
Sakit tayo mo ito ko.
Uh. Tapos na?
Papawa, no?
Dan, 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 dan.
Ayaw pag ano pag ay na pag upload na ba.
Wow.
Ay, patik ko man.
Sige lang.
ups, ups, ups. Money popcorn.
Oh, abre daw, abre.
Abre boy.
Kay burun, ito man, kay burun.
Makatay naman yan.
Na.
Ano po tayo si Boy Boy pag katay?
Ha?
Boy Boy.
Ouch.
Tao niyo, ako ni.
Woo!
Tak pagulot niyo.
Ah, pag kita. Ah, may motor kami. <laughs>
Tak tulo. Ay, hilaw pa lubot. Hilaw pa. Kailangan ato.
Hanggang sa mm.
Si Tinoyo Toyo kayo.
Sige, sige, sige.
Tinoyo Toyo.
Mapando mapanduwa kita sinakan may uming
Medyo bante, medyo bante. Mana, mana.
Ay, guruwa na.
Sige. Mana.
Tama na, tama na. Dito talaga man.
Ada na, lechon baka.
Iyo.
Nilinlian.
So, ari magamit sing kawit o kimpit.
Ayun na.
Sa ibang bansa, bawal na.
Yan.
Hindi ka magamit kipit.
No.
Santong, tongit.
Magamit Pinoy kang kamot sobra pa sa kimpit.
Oh, ano. Bawal na sa ibang bansa.
Nagpatahan ng Pinoy.
Ay, nang pako, dapat martilyo kasi na ipulpok mo. Dili pwede daan bato.
Hmm.
Makita kasi na.
Hammer.
Oh. Di mo pa kunan martilyo kung makamit ka mo lang bato.
Hmm. I will not resign.
Ibang bansa man to.
Oh.
Sa ibang tao.
Ay, ang Pinoy basta may magamit la ay.
Nagakapin. Ay, grabe. Pinoy na niyo.
Grabe sa diskarte.
Ang motorbike, butang sa sidecar.
Oh.
Maluwag man.
Sa ibang bansa, wala man.
Yan.
Ah, ibang bansa nga ni kay di katig. <laughs>
Mindanao ito, dito mabansa, habal-habal.
Wala ba?
Igwa na di oh.
Walo.
Ano masig timbang.
O, o yan eh.
Oh.
Igwa daw dito sa luok.
Ito ano.
Ano ang sikat sa YouTube ay uh, kuan gid?
Ano yung Davao? Davao ini? Davao.
Inan ang karga nga oring may thirty.
May mga kahoy pa.
Gaya panla.
Bale.
Gaya panlapok.
May mga kahoy pa.
Ngani? Raprod?
Pero ang motor nila Rose lang.
Rose?
Grabe, no?
Grabe Rose.
Tabro akan ulo.
Ito inan mga gagakuan nila ng mga sniper rider. Testing daw nila kung makakaya na.
O, mga, mga pulos, o,
Barato pa ng Rose.
ang matibay-tibay.
Pero kay matin din Rose, uh, pang pangabuhay.
O, ano motor ko,
Ang sniper kag rider pampurmahan lang na.
ano motor ko, sa anyos na. Ara, wa, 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 ano, ay, pag-alaga.
Adi po.
Inasok ang muli.
Yan.
Ganito po.
Natahong.
Eh, napil ko pugapa ang sombrero ko ganiho. Sa video. Sa, sa tunay dili.
Daw. Daw kamo pandalanon.
Na, na. Doon po tayo di makuta. Pati bubot. Naruto pa bubuto. Talpa talay pati buli. <clears throat> Picture pa si Naruto.
Oh, bawal ang sigarilyo.
Ay.
Huwag mga professional na vlogger.
Ito po sila ngayon. Oh. Ito po yung yan.
Ata.
Yung leader, naisog. Si Norme Suarez.
Hindi ka pa
Si Utay di mo kontak.
Dili mo kung binong niyo matay. No?
Ayos na.
Niyo man. Pero panakot ara taninda. Wala murag turo ba ka?
Three minutes na pre.
twenty litro.
So, sobra na nga ni.
Sino ba?
Aw.
Tres cinco.
<laughs> Sobra na, mga five minutes na nga ni.
Tama na na.
Tama na siguro ma. Eh. Dili din po.